Baba tayo dito. Yan guys, maaraw. Sabi kasi signal number 8. Ngayong tanghali, wala namang bagyo. Still waiting sa bagyo pero maaraw. So lakad-lakad tayo para mag-unat-unat ng mga tuhod. Ako'y namutla na dun sa bahay mag-isa. So tambay tayo dyan, oh. Walang katao-tao dito. Ay nako, puro may trabaho ang mga Hong Kong. <laughs> Busy-busy ang mga Hong Kongers. Ayan oh. Oh, kahit isa wala. Sa Pinas pa to. Puno to sa tambay. Tambay, walang tulog ang mga tao. <laughs> Eh dito, lahat may mga trabaho. Mga nakatira dito sa ano, oh, yan. Wala ka makita mga tao dito na pagala-gala. May pa isa-isa pero nagja-jogging, nagwo-walking, mga ganon. Sabi signal number 8 ngayon. Inaantay ko kung walang pasok kasi nga tuloy ang tulog. <laughs> Pero gumising ng maaga pa rin gawa nung may pasok pala yung alaga ko. So ako lang mag-isa rito, ayan. Ito yung mga tambayan ko dito, nakaka-relax. Ayan o, mamili ka na lang upuan mo kung saan. Diba? So ayan, makita mo. May mga tao ba dyan? Wala. Walang katao-tao. Ang peaceful dito guys kasi ano, oh, tahimik. Lalo na sa bandang hapon dito, ang ganda tambayan. Ngayon tanghali kasi ngayon eh. Yan, ako lang mag-isa, walang tao. Ayan. Ayan yung kapaligiran, puro punong kahoy. Diba guys, nakaka-relax. Lalo na po yung ano, mga dahon, makikita mo. Ayan, gumagalaw-galaw dahil sa hangin. Sarap, sarap dito tumambay. Dito muna ako habang nag-YouTube. <laughs>